Ito nga pala si Junrey. Hindi niya alam na pangit siya. Paano nga ba talaga kumausap ng taong pangit? Tara na, pag-usapan natin.
Ikaw ay pangit. Isend nyo to sa mga kaibigan nyo na hindi nila alam na pangit sila. Paano kumausap ng isang taong pangit? Meron akong kaibigan dito, si Brother Junrey, isa siyang pangit. Paano kumausap ng taong pangit? Kakausapin natin siya. Kakausapin natin siya sa paraan na hindi siya masasaktan. Brother, tandaan mo, kahit anong sabihin ng ibang tao, ikaw pa rin ang maghuhusga sa sarili mo.
Okay.
Okay? Pangalawa, ima-mindset mo siya kung ano yung mas mga bagay na importante. Yung una kasi, una, imo-motivate mo siya. Pangalawa, ima-mindset mo siya sa mga bagay na mas importante sa paniniwala niya. Brother Junrey, mas importante ang panlabas, ang panloob na anyo kaysa sa panlabas na anyo. Tatandaan mo yan, okay?
Okay.
Lagi, number ano nga ako? 3 na? Hindi ko alam kung number na ako, pero ganito yan. Alam kong hindi niya alam, pero lagi mong i-affirm sa kanya o ipapaalala sa kanya na may babae pa rin magmamahal sa kanya. Kasi ito si Brother Junrey, hanggang ngayon wala siyang girlfriend. Ganito yon, sample. Brother Junrey, huwag kang malulungkot.
Okay.
May babae pa rin magmamahal sa'yo. Sabi nga nila, beauty depends upon the eye of the beholder. Tandaan mo yan.
Okay.
Ginagawa mo.
Pang-apat, panglima. Minsan, panglima, isasalin mo rin ng tagapaglikha sa pag-a-advise sa kanya. Ganito mga brother, mga normal. Number 5, yun na yung number 5, para sa mas lalong maniwala na hindi siya pangit. Tama? Kahit, okay? Brother Junrey, kalimutan ko. Brother Junrey, tandaan mo, may mga tao talaga na hindi alam ang kahulugan ng beauty or kagandahan. Lagi mo tatandaan, sa tuwing huhusgahan ka ng mga tao, nandito lang kami. Okay, para ipaalala sa'yo na Okay, nandito lang kami para ipaalala sa'yo na anak ka rin ng Diyos.
Okay.
Okay? Tandaan mo yan. Anak ka rin ng Diyos, di ba?
Okay.
Okay. Dito naman tayo. Ah, okay. Dito, okay lang yan. Ano pa? Okay. At mga brother, sa tuwing magtatanong siya, o kaya may kasama siyang iba na medyo tinutukso siya, ganito ang dapat niyong gawin. Magtatanong ka sa akin, Brother Junray.
Ano itanong ko?
Brother, sabihin mo sa akin, bro, sabi daw nila, pangit daw ako. Ganito ang magandang responde daw na. Tanong mo sa akin.
Bro, sabi daw nila, pangit ako.
Lakasan mo ng konti.
Bro, sabi daw nila, pangit ako.
May plema ba yung bibig mo? Ba't parang...
<coughs>
<clears throat> Okay.
Okay.
La, oh, okay.
<clears throat>
Ulit.
Bro, sabi nila, pangit daw ako.
Brother Junray, kung may mga nagsasabi sa iyong ganon, sa akin kang magtiwala. Tandaan mo to. Mabait ka, matulungin, masipag, hindi ka mapanghusga. Kung may magsabi man sa'yo na pangit ka, ibig sabihin, sinungaling sila. Sinungaling sila. Hindi ka pangit, Brother Junray. Hindi ka rin naman gwapo. Nasa gitna ka lang. Okay? Ibig sabihin, wala kang kapintasan.
Katamtaman lang.
Oh, hindi ka katamtamang pangit. Okay? Yun ang dapat nyong i-advise. Yun dapat i-advise sa mga taong hindi nila alam na pangit sila. Okay? At huli, lagi mo talagang i-develop ang self-awareness nila. Kunyari, lumapit sa akin si Brother Junray. Ano ngayon kung pangit ka? Kaya tandaan mo, hindi ka pangit. Okay. Brother Junray, ano ngayon kung pangit ka? Yung mga taong mapanghusga, sila talaga yung tunay na pangit kasi pangit ang pag-uugali nila. Tatandaan mo, hindi ka pangit. Hindi ka rin gwapo. Pwede nating sabihin na wala kang itsura para hindi ka naman yumabang. Yun ang tama, para hindi naman siya sumobra ng yabang. At ganon, kumausap ng taong pangit pero hindi nila alam. Hep hep.
Hooray!
Kaya huwag kalimutang mag-like
at subscribe.
At subscribe.
Share.
Okay?
Share.
Share. Okay?